Lumabas na ngayong buwan, kapapasok na kasi ng buwan, June 3 na pala, ang arrest warrant sa ICC, oo, mm.
Uy, June na pala, grabe.
Definitely, yang pinanggagalingan ni Baste, hindi yan patriotism, hindi yan nationalism, hindi yan yung para magkaisa tayo.
Mm. Hmm.
Mas ang pinanggagalingan niyan ay kaba, takot.
Hmm. Hmm, hmm.
Dahil, kumbaga sa kanto dinuduro mo yung kapitbahay mo, dinuduro mo yung isa ro'n 'no, eh, hindi naduro, lulusob pa.
Hmm. Hmm. "Sino matapang?" Sabing gano'n, oo,
Lulusob
Hmm.
oo.
pa, hawakan mo nga sa tenga, 'no, hawakan mo nga 'no.
Hmm. 'Yan, oo, oo. Eh, pumalag? Oo.
Eh, pumalag. So, ngayon atras ka.
Oo.
Ganyan yung kultura ng mga bully, 'di ba? 'Pag
Hmm.
Mm.
yung bully kinall out mo, eh, medyo ninenerbyos na 'yan.
Mm. Hmm.
So, tingin ko yun yung pinanggagalingan.
Mhm.
Yung kanilang mga rally ay hindi naman lumalaki, hindi pa natutuloy.
Hmm.
Tapos, gagamitin nilang dahilan ay diktadura na raw, 'no?
Hmm.
Eh, mukhang hindi naman nila kaya mag-rally kaya hindi natuloy yung kanilang mga rally.
Hmm.
Halimbawa, yung sa Tacloban, 'no,
Mhm.
Hmm.
galit na galit si Digong, hindi daw sila pinayagan mag-rally sa Tacloban.
Hmm.
Eh, sabi mismo ng kanilang organizer, kaya hindi natuloy yung rally dahil dun sa bagyo.
Hmm.
Anong pangalan ng bagyo
Hmm.
Mhm.
nakaraan, 'no? So
Oo. Si Aghon.
itong kanilang mga prayer rally na wala namang prayer, na sinasabi nila ay na-cancel dahil sila ay hina-harass, katulad nung sinabi nung isa niyong guest dati dito na yung Bulacan, 'no, ay hindi
Hmm. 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 Hmm.
Mm.
natuloy dahil nakaharang sa kalsada na truck.
Hmm. 'Yan, hmm.
Eh, ang init-init, eh. <laughs> Kaya yung mga tao mismo ayaw mag-rally. So, pina-package na lang nila na yan ay dahil sa nawawala na daw yung democratic space, 'no. Eh, ganyan yung pinanggagalingan tingin ko ni Baste, na huwag
Mhm.
Mhm.
niyong kalimutan, nag-threaten pa na baka mangyari sa gobyerno yung nangyari sa Romanov family sa Russia, na massacre, o kay Mussolini na pinatay, na binitay, patiwarik.
Hmm. Oo, 'yan. 'Yan, sabi. 'Yan. Mm.
Yan pa yung nagsasabi ng dati, eh, ngayon parang maamong tupa.
Mhm.